Ka-curious, panoorin po natin ang video na ito.
Inigsuod nato sa balay sa Dios, dili mo magpaseksi. Uy. Kining balay sa Dios dili ni kuan uh, passion place. Uh, mura kag Miss Universe, nakakita na tanan. Uy. Ganahan pa maminaw aron. Ada, kiji jud ang pariya ka. Sa man di man ni mall. Uy, ano magpapuok man ka? Oh, taas tuod og bestida ni us-us pod. Ang pari in town, pitok-pitok itong mata na. Instead lawas ni Kristo, mingon ang pari, mao ni lawas. <laughs> Uy, di na mo ganahan mo tanaw nako. Oh. It is a place of God. It is a sacred place. Nga mag-short ra ka. Uy, nawara, lahi na mong tinanawan nako. No? <clears throat> Ano man, balay ni sa Diyos. Kinahanglan ato pong mao na mga igsuon natong di Katoliko, tag-as kay sayal. Ah, magsuri-suroy diha na mermaids, ah, mermaids, mermans, no? Nagwali-wali, no? Babae lang tag-as kay sayal. Ang mga Katoliko, wa na juy sayal. No? Nasa TikTok, oh, wa na sayal. Ipakita na nila ilang cleavage. Kay daghan ang mutan-aw. Di ba nini ha? Ang maka-attract sa Ginoo dili imong lawas. Ang maka-attract sa Ginoo ang nindot nimong hiyas. Uy, dili ang nindot nimong lawas.
So ayan po mga ka-curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dennis Oberio, uh, Mister Curious Catholic.
Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.